Sobrang lakas ang bira ng taong ito kontra kay Rosmar Tan, kay Whamos Cruz at Awit Gamer hinggil sa pinakitang pagtulong nito sa social media dito kay Diwata Pares Overload. So grabe naman talaga dahil umabot na ito ng two point four million at maging si Chai Chester Official ay nag-share na ng video ito. So panoorin natin mga idol.
Whamos Cruz, Awit Gamer, Rosmar Tan. Usapang pagtulong tayo, di ba matulungin kayo?
Call out lahat.
Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nagchat-chat sa inyo para humingi ng tulong.
True.
Alam ko, hindi nyo pinapansin yan. Dahil mas binibigyan ninyo ng pansin si Diwata dahil matunog yung pangalan.
Ah, yes.
Pero yung mga nagchat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang dahil wala kayong mapapala.
True.
Dahil yung mga nanghihingi sa inyo, walang pangalan, hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social media.
True. Tama.
'Di ba? Kung usapang pagtulong tayo, i-try ninyong i-check yung mga messenger ninyo.
Oh.
Sa akin nga na mababang vlogger, kakarampot lang ang kita, maraming nagchat-chat, nanghihingi ng tulong.
Hmm.
Sa inyo pa kaya na matulungin kamo sa kapwa ninyo na mga malalaking vlogger lang.
Mm. Oo.
Ah, mas nakakabilib Whamos, Awit, Rosmar at iba pang mga malalaking vlogger dyan na nagbibigay ng tulong kay Diwata. Na kung tutuusin, hindi na kailangan pang alalayan si Diwata dahil milyonaryo na yan.
Mm. Oo.
Bakit sa kanya nyo eh ginugugo lahat ng tulong ninyo? Bakit hindi nyo try i-check yung mga messenger ninyo?
Tama.
Alam ko, maraming nagchat-chat dyan sa inyo, humihingi ng tulong.
True.
Pero dahil yung mga nanghihingi ng tulong sa inyo, walang pangalan, mababang tao lang, kaya dinididma nyo lang yung mga chat nila sa inyo na paghingi ng tulong.
Mm.
Diba? Tama ako o tama ako?
Tama ka, idol.
Whamos Cruz, Awit Gamer, Rosmar Tan, at sa iba pang mga malalaking vlogger dyan na nagbibigay kay Diwata, na inaangat si Diwata. Baka sabihin na naman ng iba dyan, inggit ka lang dahil hindi ka nabigyan.
Oo.
<laughs> Hindi ako naiinggit, boy. Alam ko hindi naman talaga natin kayang diktahan si Whamos, si Awit, si Rosmar, at yung iba pang malalaking vlogger dyan na diktahan sila kung sino yung gusto nila bigyan ng tulong.
Ito yung punto niya.
Pero maling-mali yung way ng pagtulong nila kasi bakit kay Diwata pa? Dapat Whamos, Awit at saka Rosmar ang binibigyan niyo ng pansin yung mga mahihirap dahil sila ang laging nanonood ng mga video ninyo.
Yun yung pinakapunto.
Si Diwata ba, nanonood ba ng video ninyo? Nagsishare ba si Diwata ng mga video ninyo?
Ito talaga tamang-tamang punto.
Hindi. Pero bakit si Diwata yung pinagtuunan ninyo ng pansin na bigyan ng tulong? Eh kung tutuusin, wala na yung time para manood sa mga video ninyo.
True.
Ah, doon kayo mamigay sa mga taong mahihirap o di kaya Libutin ninyo yung mga lugar ninyo, sigurado ako maraming mas mahirap dyan na mas nangangailangan ng tulong ninyo.
Tama.
Hindi si Diwata, dahil si Diwata nakatayo na yan, tayong-tayo na yan, kumbaga sa building pa matibay na yan. Bakit dyan kayo nagbibigay ng milyones? Alam ko napakarami ng kababayan ninyo na nangangailangan ng tulong ninyo. Ang daming nagchat-chat sa inyo sa messenger, pero alam ko dinididman nyo lang dahil wala silang pangalan.
Mm-mm.
Tama ako or tama ako? Dahil ako nga na mababang vlogger lang, maraming nanghihingi ng tulong sa inyo pa kaya na kadalasan nakikita nila sa mga video ninyo na namimigay kayo ng pira.
Tama ka, Dol. Mm-mm.
Ha, pakidalaw yung mga messenger ninyo dahil sigurado ako maraming taong mahihirap ang mas nangangailangan ng tulong ninyo kumpara dyan sa Diwata na binubuhusan ninyo ng milyones na hindi naman nanonood ng mga video ninyo.
Ito talaga. So yun yung pinakapunto mga idol. Hindi ko na siguro kailangan pang dagdagan pero ito na lang. Maybe it's another side of the point na dito sa Pilipinas, sino ba yung tinutulungan? Hindi lang naman yung katulad ng Diwata na storya, pero ito yung common. Kung sino yung matunog na tinutulungan ng karamihan na nagsisensationalize na, doon tayo nagpapakita ng ating pagkamatulungin. Katulad nung kay Taragis, nung nagpakita na ng pagtulong yung iba, sobrang daming mga company, individual, mga professional, mga vlogger, mga gustong magpasikat rin na naghandog rin ng tulong. Ganon rin, dito kay Diwata, nung nasa tulay pa siya, meron bang tumutulong? Nung nagsisimula pa lang na sobrang dami nagbablog sa kanya ng mga maliliit, meron bang tumulong? Pati yan sila Alvin T V at saka si Ark T V, si Models of Manila, hindi naman yan tumutulong. Pero yung isang babae na minsan lang nag-vlog na si Hello Fatima, siya yung pinakaunang nabigay ng tulong kay Diwata, regalo at saka pera. After doon, sunod-sunod na. After na nadibunk ni Makagago, ayan, nagpapalakihan na ng tulong hanggang ngayon. So, mga idol, yun yung mahirap sa ating bansa. Kasi kahit gaano ka pa ka nangangailangan, kung hindi matunog ang iyong pangalan or hindi ka nag-viral, hindi ka pinag-usapan, hindi ka nagsisensationalize, kahit ka Raffy Tulfo ka pa lalapit, hindi ka matutulungan. Kailangan mo munang mag-viral, kailangan mo muna na may maraming tumutulong na sa'yo para mas marami pa yung taong tutulong sa'yo kasi paangatan na at palakasan at patibayan at palakihan na ng maitutulong sa'yo. Pero kung walang ni isa pang nag-umpisang tumulong sa'yo, walang kwenta yung kwento mo. Wala silang pakialam sa problema mo.